Ano ba yung secret ingredient ni Efren Bata Reyes?
Walang masamang bisyo, malakas ang katawan ninyo.
The Magician, the legend, the GOAT of billiards.
Ikaw ang nag-spark nun sa puso ng maraming player ngayon ng bilyar dito sa Pilipinas. Anong masasabi mo sa mga player na umaasa rin na balang araw, baka maging Efren Bata Reyes din ako?
Galingan nyo, concentration. Walang masamang gagawin at siguro hindi ko pa rin alam kung sino talaga yung darating na Efren Bata Reyes.
Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. So, nandito tayo ngayon sa Pacman's Cue Club. Kasama natin ngayon na magse-celebrate ng kanyang napakahalagang araw ngayon because it is actually his seventy-first birthday, ang GOAT ng bilyar, Efren Bata Reyes. Happy birthday sa'yo, Tay! seventy-one years old ka na. So sa seventy-one years old na nandito ka sa mundo, ano yung pinaka pinagpapasalamat mo?
Alam, nagpapasalamat ako hanggang ngayon. <laughs> Nandito, kilala pa rin sa pagiging bilyarista. At saka itong birthday ko, ngayon lang dumating. Ito na ang pinakamasin dumating sa birthday ko dahil nandito lahat ang mga bisita nanggaling pa sa iba't ibang klaseng lugar at lahat ng mga bilyarista nandito rin.
Sa loob ng seventy-one years na nabuhay ka sa mundong ito, napakamakabuluhan ng buhay mo dahil naging inspirasyon ka ng hindi lang daan-daan, baka libo o milyon pang tao sa mundo. Bibihira ang tao na nagkaroon ng ganong recognition, acknowledgement sa mundo. Anong masasabi niyo tungkol doon?
Masaya na rin talaga kahit biro mo hanggang ngayon. Nakikilala pa rin ako dahil sa napapanood nila lagi ko kahit na sa mga YouTube lang at masayang masaya rin sila. At hanggang ngayon, marami pa rin sa mga tao na umasa pa rin na pwede pa ako at saka marami sumusuporta.
Sa dami ng titulong napanalunan mo sa buong mundo, ano yung pinaka hindi mo makakalimutang titulo?
Siyempre, yung title na di ko makakalimutan, nung manalo ko ng World Pool Championship noong nineteen ninety-nine, nakilala na sa buong mundo ang Pilipinas.
Yan.
Hindi lang ako, pati Pilipinas.
Ikaw ang kumbaga ehemplo ng determinasyon, consistency, and commitment. So yung determinasyon na manalo, mag-champion, ikaw ang nag-spark nun sa puso ng maraming player ngayon ng bilyar dito sa Pilipinas. Anong masasabi mo sa mga player na umaasa rin na balang araw, baka maging Efren Bata Reyes din ako?
Marami na rin tayo talaga magagaling na mga kabataan ngayon at nakikita mo naman, meron ng mga nananalo, hindi lang isang tao, kundi napakarami din. Marami pang mga bata na hindi pa nila nakikilala ngayon, kaya lang nasa probinsya pa. Pero ako nakikita ko na. Kaya ang dami mga bata ngayon na gumagaling at siguro hindi ko pa rin alam kung sino talaga yung darating na Efren Bata Reyes.
Ayan. So kung meron kang sikretong isi-share ngayon, ano ba yung secret ingredient ni Efren Bata Reyes?
Sa mga kapwa ko maglalaro, basta ingat lang sa paglalaro, galingan nyo, concentration. Walang masamang gagawin, walang masamang bisyo, kailangan laging malakas ang katawan ninyo.
Sa loob ng seventy-one years. Hanggang ngayon ba nakakapag-compete pa kayo?
Sa ngayon, marami pa ako nakakalaban at kamukha itong next year, babalik na naman ako sa U S kasi tawag ng tawag yung nagpapalaro ng Derby Classic. Gusto na doon lagi ko. Maski hindi daw ako maglaro, basta darating lang ako ron. Kaya pupunta pa rin ako.
Ngayon na malapit na ulit yung uh, pangalawang season ng Reyes Cup, kayo ulit ang mangunguna para ipanalo ang Asian team.
Nandoon lang ako pero hindi yata nga ako manguna, hindi ako maglalaro, hindi yata ako ang team captain nila ngayon. Basta nandun lang ako. Alam mo yung mga laro ng Reyes Cup na yan, mabigat ang mga laban ng Asia. Kasi lahat ng magagaling sa world, nagsangga-sangga na sila ang kalaban ng Asia. Pero hindi sila nakakasiguro dahil itong mga player din natin, magagaling na rin at lumulusot din.
Bilang uh, regalo din natin, dahil alam ko kayo nagbe-birthday ngayon, baka po pwede natin regaluhan din yung mga fans natin na mahilig maglaro ng bilyar. Ano yung piece of advice na po pwede nyo ibigay sa kanila?
Sa mga kababayan ko na mahilig din magbilyar, basta pagaling lang kayo, mag-isay ka ng gusto, walang bisyong masama, palakas kayo.
Champ, ngayon na lumabas na ang uh, autobiography. Ano ang nilalaman nitong libro mo?
Alam mo, ngayon na, gumawa nito libre na ito, si Cap Marlon Manalo. Siya ang unang-unang gumawa ng ganito, kaya marami kayong makikita ngayon at marami kayong makikita dito kung paano ang paggaling ng bilyar at paano ang magbilyar.
Ayan, sa lahat ng gustong umorder ng autobiography book, and it's called The Magician. Ayan. So, nandito po ang picture ni Efren Bata Reyes. This is uh, an autobiography book. Pwede nyo itong mabili sa link na nakikita nyo sa ating comment section. Panghuling mensahe sa lahat ng patuloy na sumusuporta, naniniwala, at ang wish ko sa inyo, Tatay Efren, abutin pa kayo ng one hundred seventy-five years old.
Naku, napakahirap naman. <laughs>
So, mensahe natin sa ating mga viewers.
Sa mga kasama at sa mga, mga kaibigan, mga managers, mga sponsor, marami po salamat sa pagsusuporta ninyo ngayon at lang lalo na ngayon dito, marami nakarating. Thank you po sa inyo lahat.
So muli, happy happy birthday, Champ Efren Bata Reyes. Please do not forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat. Champ, thank you.